Yan guys, for today's video, napakahalagang bagay din ng ituturo sa inyo. Isang wiring diagram to na napaka-importante, lalo na sa mga gumagamit ng mga malalakas na busina, lalo na sa mga tricycle at sa mga single na motor natin. Kasi syempre, yung mga user natin ng mga motor, nauumay na sa stock horn. Syempre gusto niya yung may angas. Kaya ngayon nagpapakabit sila ng loudhorn. Ngayon, ano yung pinaka importanteng bagay sa pagkakabit ng loudhorn? Dapat, pag nagkabit ka ng loudhorn, mas maganda gumagana din yung stock horn. Syempre, para pag magpaparehistro tayo, syempre, stock horn yung hinahanap ng sa LTO. So ngayon, ituturo ko sa inyo paano gawin yung wiring diagram nun na parehas gumagana yung loud horn at gumagana pa rin yung stock horn. Yan, simulan na natin. Yan guys, ito na yung pinaka-diagram niya. Yan, syempre, ang pinaka-hint dito, paano ka makagawa ng ganito, magsisimula tayo dito sa may, yan, sa dating linya ng 16 ng stock horn. Yan, mayroon kasi yan dalawang line, positive tsaka negative yan. Yan yung nakakabit sa 85-86 ng relay. Kahit magkabaliktaran siya, pwede. As long as wala pa siyang nakalagay na diode. Ngayon, kung may diode naman siya, reverse bias lang yung paglalagay ng wire dun sa 85-86. At syempre, ang main source lagi natin, ang 30 natin, laging nakakabit sa steady supply ng battery at maglalagay kayo dapat ng fuse para sa safety. Yan. At ngayon, yung 87 niya, daan na siya sa halo switch. Yan. Yung halo switch na to kasi, ang pinaka function nito, meron siyang normally close at meron siyang normally open, tapos din yung common. So, ibig sabihin yung common, nandito lagi naka-stock yung supply niyan. Ngayon, ang normally close, nandyan lagi nakapalo yung pinaka paa niyan o kaya yung pinaka terminals niyan. Once na nagpindot ka, mapupunta diyan sa normally open. So, ganyan lang yung sistema ng halo switch. So, ngayon, ang nangyari, ang ginawa natin, sa normally close, nandiyan yung stock horn. Yan, yung stock horn natin, syempre, di ba, pag naka-normally close, yung positive dadaan dyan, ayun yung papuntang horn natin, yung isang positive. At syempre, yung isa, naka-ground lang. Yan. At yung isa naman, ang linya ng normally open, ayan yung nakatap dun sa loud horn. Nakaparallel lang yung dalawang linya ng horn na yan, yung dalawang terminal na yan, ayun yung sa positive. At yung tigi-isang linya na isa natitira, ayan yung sa negative. Iga-ground mo lang. Yan, gano'n lang siya kasimple. Once na normal, hindi pa siya napipindot, normally close, pag busina mo, pag press mo ng horn switch mo, tutunog si stock. Ngayon, pag gusto mo paganahin yung loud horn, press mo lang yung halo switch, papalo na yun sa normally open, ang gagana naman ay loud horn. Yan. Napaka-importante nito guys kasi sa mga tricycle, sa mga motor, laging gusto may loud horn. Eh, syempre, pag marehistro, dapat stock horn ang gagamitin. Yan. Napaka-simple lang ang diagram. Yan. Napakadali lang. Pwede niyo siyang gayahin. Yan. Napaka-safety niyan.
Yan, ngayon, kung gusto niyo naman din malaman tungkol doon sa diode na nilalagay sa relay, gagawa ko na sariling video niyan. Yan, yung bakit tinatawag na forward bias at reverse bias. Yan, napaka-importante yan. Tsaka, syempre, yung value ng diode na ilalagay. Yan, napaka-simple lang guys. Ayan, no, loudhorn, stock horn, wiring diagram. Yan, sana may natutunan din kayo sa diagram na to. Yan, salamat.